Mukbang tayo guys. Ito siya, mangga. Tapos, toyo. Nilagyan ko siya ng ano guys. Di ba makita? Nilagyan ko siya ng sugar. Tapos ito alamang na may gata. So, let's eat. Bala. So, dito tayo sa ano. Ito sa toyo. Toyo siya guys na may sugar tsaka may sili. Kita nyo? Yan siya oh. Mas bet ko siya sa alamang guys. Hindi ko masyadong ma-feel yung asim ba. Hindi ko masyadong nafe-feel yung asim, mga ka-chubs, kapag dito sa may alamang. Siya alamang oh. Ganyanin ko na lang guys ha, para makita nyo. Ganyanin ko na lang ha. Siya oh. Mas bet ko siya, mga ka-chubs, pag ganito. Yung alamang kasi, gata ang nilagay. Masarap po siya guys. Tingnan nyo oh. Tingnan nyo. See? Masarap po siya, promise. Ito kasi, lagyan ko siya ng ano, toyo at saka ano, sugar. Kasi lang maasim siya. Bata makulit.
Kinakamay ko na guys eh. Kasi, hindi mo mafe-feel kung gaano kasarap yung kinakain mo pag di mo kamayin. Parang, I mean is hindi ako mabubusog pag hindi ko kinakamay. Masarap naman. Maramdaman mo yung asim. To try natin ulit. To try natin dito guys. Try natin dito mga ka-chubs. Hindi ko maramdaman yung ano. Pasensya na kayo guys. Maraming langaw. Yung langaw ni kinakain namin yan. <laughs> Di ko masyadong naramdaman yung kung gaano kaasim yung mangga pag ito yung sinawsaw ko siya dito sa alamang. Pero kung dyan sa may toyo at saka dito guys, oh. Naasiman ako sobra. Masarap siya. Yan nyo ha. Sawsaw ko sa may ano. One more. Gusto mo? Yung batang makulit nasa likod ko guys.
Wala nga, guys.
Nasa likod ng camera. Diyan sa, I mean is nasa harap.
Nako.
Karon ako na.
Pasensya na kayo guys. Natumba yung aking cellphone.
Ha?
Last bite. Sabi nga nila, nasa last bite yung sarap. <laughs> Binigyan niya ako ng royal. Yung makulit na bata, pamangkin ni John. Malambing siya. Malambing siya sa akin, guys. Tsaka hindi niya ako iniiwanan pag mag-isa ako sa bahay. Hindi siya umaalis. Super duper duper ang sarap, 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 sarap. Thank you for watching, guys.